Wow! Bigla akong naglaway dito. Ito ang tinatawag na Vigan Empanada. So, titikman natin. Mukhang malutong, mainit-init pa. Grabe, sarap. Sausaw sa suka na merong onion. Grabe. Sarap. Nagugutom din kayo. Sarap. <laughs> Ang laman po nito ay meron ng langgonisa, itlog at vegetables. Yeah, you know. Grabe. Yung Vigan longganisa. Yeah. Sa totoo lang, parang ayaw kong tigilan. Dapat kalahati lang. Oh. This is from Ilocos Sur. Napakasarap. Tikman nyo rin. Punta kayo dito. Grabe. Sa totoo lang. Sarap. Naubos ko na nga. Ubusin ko na. Tingin ko na nainggit na rin kayo, no? Kuha na rin kayo.
Ginawa yung suka.
Diba?
Dambuhay.
Naubos ko kaagad. Kaya, higupin ko yung suka.
Boss, tama-tama yan, boss. Ito, tignan mo ng ano.